Oh, happy birthday, oh.
Uy!
Pero dalawa to, pili ka. Saan natin?
Wala.
Tigisa tayo, pagandaan tayo ng mabubunot.
Ito na, ito yung binigay mo sa akin.
Oh, sige, ito akin to.
So, ikaw, buksan na.
Go, go.
Oh.
Hey.
Oh.
Ooh!
Got a promo card.
Tapos random yan.
Walang first chapter.
Wala. So, pwedeng two, three, four, five.
Ah, random.
Oh, ako shimmering, shimmering, tapos dalawang Ursula, isang Inkland. Ikaw may ano ko, second set.
Oo.
Game, game. May pang divider. Tatlo. Alright, alright.
Alright, game. Sino una?
Alright, alright. Isa, isa.
Birthday luck, limang enchanted. Ah, game. Hindi ko makita.
Oh.
Okay.
Common pa lang yan eh. Macduck yan? Uy, Macduck oh. Maganda yan.
Okay ba yan?
Oh.
Wait, hindi kayo sabay.
Okay lang.
Ito na yan.
Chill. Hindi pa, hindi pa.
Ito na. Ikaw.
Ay, ito, ito, ito.
Isa pa.
Game oh.
Isa pa. Hmm.
Rare.
Genie. Uy!
Uy, angas to. Daming gumagamit na to.
Yan, malakas yan. Pati si Lyle. Oh, game. Oh, ano to?
Oh, legendary. Ano ka?
Ano sa akin?
Common. Common.
Common.
Common. Uy, sa'yo, legendary.
Oo.
Ano yan? Sige nga.
Tapos ka na?
Wala na ako. Ay, oo nga, no.
Tapos ka na. Ito, meron kang ano. Super, super rare ba to?
Ako, super rare.
Legendary, sino kaya to?
Ooh.
Uy!
Uy, Hydra.
Hydra!
Foil. Nice. Kaso wala yung cards na kailangan ko. Sila Piglet.
Enchanted, oh.
Parang mas okay yung mga ganitong buksan yung random.
<clears throat> Oh, game.
Game.
Hmm.
Check mo, ha, Natalia.
Be careful. Okay.
First aid. Ito na ba yan?
Isa pa, isa pa.
Not yet.
Oh, isa pa, isa
Isa pa?
No, dala, isa pa.
pa.
Go, kuya, go!
Isa pa, isa pa. Oh, game, ito na. Warrior lang ako.
Ooh!
Super rare.
Si Tuktok.
Super rare.
Ikaw.
Mm.
Uhuy, malakas yan.
Mickey Mouse, bodyguard.
Rare lang din ako.
Mm.
Super rare ako ulit. Foil na yan.
Ganda.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Uy, ay, ang ganda yan.
Uy, Peter Pan.
More, there's more, kuya.
Rush.
Oh, ah.
Last.
Uy! Common lang.
Ba't baliktad?
Common lang.
Ah, hindi.
Ay, hindi. Ano yan?
Ah.
Ah,
Location.
location ka lang. Pakita mo. Sa akin, common lang din.
Ah. Wala akong super rare.
Wala. Wala pa akong nakukuha kailangan ko ah. Puro nasa iyo ah.
Ito na yan?
Tatlong ano eh.
Ito na ba yan?
Tatlong uncommon. Oh, ito na.
Ito na yan.
Oh, yan na yan. Bigyan mo naman legendary.
Wala. Ah, sa'yo na.
Wala rin.
Ayan, legendary.
Kita mo?
Hindi, joke lang. Ano ba yan?
Wala eh. Rare lang eh.
Ah, sa akin, rare.
Pero Pirates Life oh. Open mo.
Last na to?
Hindi, hindi pa. Wala ka pa. Uncommon pa lang yan eh. Ah, wala, rare.
Rare. Mickey Mouse.
Oh, ayan.
Rare, rare lang din sa akin.
Parehas tayo, rare.
Uy!
Uy! Sisu.
Uy, Sisu.
Oh. Game.
Ah, game.
Uy, legendary.
Ah.
Na naman?
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi.
<laughs>
Ako rare. Ah, na maari.
Ah.
Wala. Transform siya.
Last two.
Sana magpalain ng enchanted.
Wait.
Shimmering.
Dahan-dahan.
Doon tayo sa, sa mga may rarity na.
Okay.
Is it? Ito na yan.
Hmm. Not yet, not yet.
Tatlong uncommon. Ito na. Pag pangatlong uncommon, next na.
Ito na.
Ayan na. Ah.
Oh.
Rare.
Oh.
Rare din.
Okay. Okay.
Wala.
Wala, wala. Super rare.
Super rare.
Hmm.
Wala.
Rare ako.
Rare ka. Uy,
Uy!
Oh. No.
Cinderella. Ay, Snow White.
Hindi, Snow, Snow
<laughs>
Snow White.
White, Snow White.
Ah. What's this?
Come on.
Common. Wala, uncommon.
Wala.
Kuya, you were aiming for Cinderella last year, right?
Last na. Sana parehas na enchanted eh. Ano sa'yo, shimmering ulit?
No, wala na ako eh. Ano sa'yo?
Floodborn.
Floodborn yan.
Winnie the Pooh.
Oh. Oh.
Ito na ba yan?
No, not yet.
Uy, Pete.
Yan, yan, kuya, ikaw na.
Ito na, ito na. Uy, Clarabelle. Oh. Isben, oh. Ito yung kailangan mo.
Oo nga.
Rare.
Rare. Bakit ganon?
Wala. Pinocchio, oh.
Oo nga. Wala.
Wala, rare.
Ay, legendary!
Uy, nasa iyo lahat.
Saan na pa?
<laughs> Isa pa yan, isa pa yan.
Uy, Beast.
Uy! Beast. Dalawa yung beast ko.
Uy, take it Ralph.
Wait, check if it's full.
Ah, last one, ito na. Pang-enchanted na.
Oh.
Wala.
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 Sa'yo?
Olats, uncommon.
Wala.
Ate.
Dami mong legendary, pre.
Thanks, bro.
Wala. Talo tayo.